Okay, malinis na ang garden ko. Malinis, malinis na. Isang araw din naglinis sa garden. Ayan. Naka-time din paglinis kasi walang ano, wala ang dito mga amo. Wala kasing alaga. Kaya ayan, ganda na oh. Ito yung kalabo ko, may kalabo. Wala kasing paso, wala ding lupa. Kaya pinagsama na yan sa ano, yan. Nagsama-sama lang sa isang paso muna. May, may snake plant ako. Kulang nga sa lupa, oh. Kulang sa paso. Ganda kasi mag-garden-garden. Ayan. Malinis na siya. Hmm. Ang aking butterfly na mayana, parang mayana siya. Ayan, namumulaklak na siya. Ang ganda ng bulaklak niya. Aking aloe vera, ang aking gumamela, wala nang bulaklak. Ang dami kong aloe vera. Laking tulong kaya itong aloe vera pag may paso ka, makati-kati. Yan, ibagnos mo lang yan. Maganda yan sa mukha, maganda yan sa buhok. Yan, may bagong, bagong kinuha, ano. <laughs> Yung kasama ko nag ano. Oh, may itim-itim siya. Ayan guys, ang aking tanim. Ayan, malapit na rin mamunga ang aking saging. Makakain naman kami ng saging. May papaya pa. May pandan. Yung pandan kay maganda yung ilagay sa mga kabinet, sa kotse, sa sasakyan. Ang aking kalabo. Ang aking ma, ano, manitrito. Uh, amazing yung ano niya guys, kasi yung mga uh, anak-anak-anak niya, parang pinakabulaklak niya nasa, ano, nasa gilid ng dahon niya. Ang ganda niya, ano, tingnan. Ayan. Ayan yung pinakamalaki kong snake plant. Oh, tataas pala siya. Ang taas niya. Ang taas yung snake plant na to.
Yung loob ng bahay namin. Ayan, malinis na siya. Malinis na ang aking garden. Ayan. Malinis-linis na siya. Ayan. Ang ganda na nila tingnan. Sayang, kinain ng uod. Oh. Ano kaya ano nito? Ang kinain siya. Hmm, kasi ano, paggabi kasi kinakain ng insekto. Ayan lang. Thank you for watching.